Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Sana'y lagi kayong matatag sa mga pagsubok. At alam ko po, nagiging matatag tayo sa tulong po ng mga aral at turo ni Kristo. Ano po? At patuloy po tayo mag-aral ng kanyang mga salita nang sa ganoon madagdagan ang ating karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga salita ng Diyos na mababasa po natin sa banal na kasulatan. At ngayong araw na ito, magpatuloy na po tayo sa pag-aaral. At ito po yung ating topic ngayon, paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu. Kasi nais ko lang pong ilinaw yung mga bagay na sa ating pong nabigyan ng linaw yung mga nagkokomento. Ano ho? Bakit po? Eh, yung salitang naghihiwalay, basahin nga natin yung komentong ito, ano ho, ay magkaiba ho doon sa salitang paghihiwalay. Sabi niya sa kanyang komento, ano, basahin natin. At ang kanyang talata na ibinigay, ito po. Kaya titingnan natin doon sa talata na kanyang ibinigay na merong ganitong salita, naghihiwalay. Basahin natin. Sabi niya, ayon sa Biblia, di ba? Sabi niya, ayon sa Biblia, ang kaluluwa at espiritu ng tao ay naghihiwalay. Hindi sinabi ni Pablo na hindi naghihiwalay. Ang kanyang pag-unawa doon sa talata na kanyang ibinigay, babasahin natin mamaya ano. Ang kanyang pagkaunawa doon sa talata na kanyang ibinigay ay naghihiwalay. Kaya nga po, binigyan ko po ng emphasis sa ating magiging topic ngayon, paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu. O, di ba? Eh yan po dapat ang nakalagay. Pero ang kanyang binasa ay naghihiwalay. Ito yung nasa kanyang isip. Hindi niya tinitingnan at binabasa yung kasulatan. Basta lang nagbigay siya ng conclusion na ba ito? <laughs> Ano? Kasi ang kanyang unawa, kapag daw namatay ang tao, nahihiwalay yung kaluluwa, nahihiwalay yung espiritu, kasi yun ang gusto niyang ilinaw. Kaya babasahin po natin yung aklat po ng Hebreo, ano, 4:12, para magkaroon lang tayo ng unawa doon sa mga kaisipan niya ay mali. Bakit? Babasahin pa lang iibahin niya ang term. Nakita ba ninyo? Kasi yung salitang paghiwalay sa salitang naghihiwalay ay magkaiba ho yun. O basahin natin. Tingnan natin ano po. Sa version po ng ADB, babasahin natin Hebreo 4:12, ito yung kanyang ibinigay. O babasahin muna natin sa English version para alam natin ano. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is the discerner of the thoughts and intent of the heart. So nakalagay po dito, dividing. Iba ho yung salitang o separated, ano, o separating. Iba ho yung naghiwalay. Kasi naghihiwalay, sabi niya eh, naglalayo.
Naglalayo ba? Ibig sabihin dito, no, puntahan nga natin sa Tagalog at alamin natin sa mga kasulatan pagdating naman sa Tagalog, ano, ayun ang babasahin natin. Sabi dito, dito pa rin po sa Hebreo 4:12 na kanyang ibinigay. Ito po yun, ano? Yan ang kanyang unawa, naghihiwalay. Unawain po ninyo, no? So nililinaw natin at babasahin natin dito sa version po ng ADB. Basahin natin. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Dito mayroong salitang paghihiwalay. Wala po yung word na naghihiwalay. Di ba? Balikan natin yung kanyang komento na sabi niya, naghihiwalay. Pero doon sa talata na ating binasa, 1905 na version, ay paghihiwalay po eh. Bakit niya papalitan ng ganitong mga salita, ano ho? Sa halip na nakalagay paghihiwalay, papalitan niya ng naghihiwalay. Ibig sabihin, gumagawa siya ng sarili niyang pag-iisip. Ano? Gumagawa siya ng sarili niyang aral para siya ang pakinggan. O magpalit tayo ng ibang version. So dito po sa ADB, palitan natin ng ibang version. Anong gusto niyong version? O yung 2014 ng ASND. Palitan natin, ano? At alaman natin dito rin kung yung kanyang sinasabi na naghihiwalay daw yung espiritu. Ano? O ngayon, unawain po natin. Sapagkat buhay at mabisa ang salita ng Diyos at higit na matalas kaysa alinmang espadang magkabila ang talim. Tumatagos ito hanggang kaluluwa at espiritu at hanggang sa kasukasuan at kaloob-looban ng buto. Nalalaman nito ang pinakamalalim na iniisip at hinahangad ng tao. So malinaw po, ang salita dito ay, ano po nakalagay? Yan po. Tumatagos hanggang kaluluwa. Nasaan po yung salitang naghihiwalay? Wala tayong nabasa, mga kapatid. Uulitin ko po, ano? Sabi dito, sapagkat buhay at mabisa ang salita ng Diyos at higit na matalas kaysa alinmang espadang magkabila ang talim. Tumatagos ito hanggang kaluluwa at espiritu. So ano po yung tumatagos? Yung salita ng Diyos. Tumatagos sa iyong kaluluwa at espiritu.
Para maintindihan natin, kapag po tayo'y nakikinig ng salita ng Diyos, nararamdaman ng iyong kaluluwa, ng iyong espiritu, ng iyong katawan, ng iyong laman. Kahit nga buto nga eh, ramdam. Ibig sabihin, <laughs> pwede kang manginig sa takot sa salita ng Diyos. Pero diyan, hindi po dapat magkaroon tayo ng unawa na naghihiwalay. Yung sabi po dito sa komento, naghihiwalay daw. So pinaunawa lang ito ng mga nag-translate sa mga kasulatan, eh wala naman po tayong nabasang naghihiwalay. So nung binasa po natin sa SND, pagsamahin po natin, ano ha? Yan, para maging malinaw. Dito po sa binasa natin, wala tayong nabasang naghihiwalay. Pero dito po sa una nating binasa sa ADB, meron pong salitang paghihiwalay. Yan po, nakalagay po. Nilagyan ko po ng highlight na green. So iba po yung salitang naghihiwalay sa salitang paghihiwalay. O, balikan po natin ang kanyang komento. So nililinaw lang po natin. Huwag mong papalitan yung pangungusap, yung salita. Kasi nga po, kapag kayo'y nagkamaroon ng pag-alis ng tamang salita, eh hindi tayo makakaunawa. Eh katulad po ninyo, pinalitan ninyo ng salitang naghihiwalay. Samantalang po dito ay meron salitang paghihiwalay. Yung ba'y iisa ang kahulugan? Yan ang inyong unawain, mga kapatid. Kasi nga po, pag ganito ang komento, pag hindi natin maitutuwid, sayang ang kaluluwa na mapapahamak. Mga kapatid, masayang lang ang kaluluwa. Bakit? Ang kaluluwa ba ay maghihirap? Di ba't naghihirap nga po yung kaluluwa ng isang mayamang hindi sumunod sa mga utos ng Diyos? Yun ang kahulugan na kung saan pinapaliwanag ng ating Panginoon Jesucristo yung nangyari doon sa mayaman na kung saan ang pinahalaga niya yung kanyang kayamanan. Hindi ko sinasabing lahat ng mayayaman ay mapupunta doon sa pagdurusa ng kaluluwa, kundi yung mga hindi nagpapahalaga. Bagamat si Abraham ay isang taong mayaman, pero nagpahalaga ng salita ng Diyos. Hindi siya napunta doon sa lugar ng paghihirap, kundi sa lugar na inaaliw ang kanilang kaluluwa, mga kapatid. Kaya kaibigan, sayang kung hindi mo uunawain ang mga salita ng katotohanan kung ayaw mong unawain ang mga bagay na ito. So lilinaw pa tayo. So ngayon, may dalawa tayong bersyon na binigyan natin ng pansin. Wala tayong nakitang salitang naghihiwalay. Ano? Paghihiwalay po ang nakasulat. Ngayon, basa po tayo ng ibang salin.
Sa salin naman po ng Magandang Balita Biblia at basahin natin ito. Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at buto at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. So wala po din diyang salitang naghihiwalay. Kundi bagkus, pinapakita dito, no? Ano yung pinapakita? Yung salita ng Diyos ay tumatagos maging daw sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu. Pag sinabing kaibuturan, yung ating inner being ng ating katawan, merong itong kaluluwa at espiritu na yung salita ng Diyos ay tumatagos upang maramdaman natin na ang salita ng Diyos ay parang tabak. Ay, siyempre, alam mo naman ang tabak o itak o patalim o espada na siya ang kapag ito ay nalapatan ng iyong laman, masakit, di ba? <laughs> Pag ikay nasugatan, di ba? Ngayon mga kapatid, bigyan ko lang kayo ng ganitong 5 senses ng ating katawan at ganoon din ang nararamdaman ng ating kaluluwa, ng ating soul. Di ba yung ating physical body? Yung 5 senses na yan, di ba? Ang ating katawang ito may mata. So nakakakita, tama ba? Pangalawa, nakakarinig. Nakakalasa. Kapag nauuhaw ka, di ba? So kailangan mong uminom. Nakakaamoy. At nakakahipo. O, ibig sabihin, nakakaramdam. Ngayon, bigyan kita ng example. Doon sa kaluluwa ng lalaking mayaman na punta doon sa lugar ng paghihirap. Unang-una, sino ang nakita niya nung siya'y napunta doon sa lugar ng mga patay? Doon sa kabilang lugar, ano, meron tinatawag na bagay na pagitan. At doon sa kabilang lugar, nakita niya si Lazaro at si Abraham. So nakikita niya. So bagamat siya kaluluwa, nakita ba ninyo? Kasi yung kanyang katawan, inilibing na eh. So mabubulok yun, babalik sa alabok ng lupa. Bagamat yung kanyang kaluluwa, meron pa rin tinatawag na sight, meron pa rin mata na nakakakita doon sa lugar ng mga patay. Pangalawa, hearing. Di ba? Nagsalita siya, Amang Abraham. Di ba? At tumugon naman si Abraham. So narinig niya yung sinasabi ni Abraham. So ibig sabihin, kahit kaluluwa, pwede pa lang makarinig pa. Pag ikaw'y na doon sa kabilang buhay na, doon sa lugar ng mga patay. Taste. Di ba? Nahingi siya ng yung lalaking mayaman na nagdurusa doon sa paghihirap, na nahingi ng kahit gapatak ng daliri yung tubig na humihingi doon kay Lazarus, di ba? So ibig sabihin, nakakaramdam siya ng uhaw. So di ba? Pang-apat, smell. Ba, siyempre, pwede niya maamoy yung mga bagay na meron doon.
Di ba? At nakakadama siya ng lugar na kung saan naghihirap yung kanyang kaluluwa. Nakita po ba ninyo? Nakita ninyo? Ngayon, sinabing touch, yung nararamdaman mo, yung lugar ng pagdurusa. Na kahit pala mamatay ka, ramdam mo yung paghihirap ng iyong kaluluwa kung hindi ka pala sumunod sa aral at utos ng Diyos. Nakita ba ninyo? Yun ang kaluluwa. Ang tanong, paano mo nalaman na ikaw ay nadoon sa pamagitan ng iyong espiritu, na iyong unawa at diwa, na binasa natin doon sa Ecclesiastes 12:7. Na pag-aaralan natin ito sapagkat inaalam natin at sinasaliksik natin sa banal na kasulatan. Di ba? So yan ang malinaw para maintindihan ninyo na kung saan ay yung kaluluwa, naroon din pala yung espiritu na naunawaan mo yung nangyayari at nagaganap nung ikaw ay napunta doon sa lugar ng paghihirap. Kung ikaw ay hindi nakasunod sa utos ng Diyos na tulad ng isang lalaking mayaman na hindi nagpahalaga sa Diyos. Nakita ba? So yung espiritu mo, yun naman ang nakakaunawa, yun ang iyong diwa ng iyong kaluluwa. So pag-aralan natin yan mamaya sa mga bawat talata natin babasahin. Ano po? Ngayon, balik tayo dito. Wala po tayong mababasang naghihiwalay, kaibigan Ryan. Yan ho, nabanggit ko ang pangalan mo kasi itinutuwid tayo ng salita ng Diyos. Kasi kung ang katuwiran mo o yung iyong sinabi, hindi yan sinabi ng salita ng Diyos, yung salitang naghihiwalay. Ito ang sinasabi ng salita ng Diyos sa mga kasulatan. Ito pa ha, basahin natin ito. Sa mga version po naman ng Tagalog ang Biblia. Basahin din natin ano. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at tumatagos hanggang sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak sa buto at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. So dito, pinaghihiwalayan, hindi po naghihiwalay. So yan po ang dapat nating ilinaw sa inyong mga komento na kung saan yung talata babaguhin mo, bawal po yun. Bawal po mag-alis, bawal magdagdag dahil may kaparusahan ang Diyos sa mga taong gumagawa ng sariling salin. <laughs> Ano? Sariling salin mo yata ito eh, kaibigan. So dito, natutuwa lang ako sa'yo dahil pag makulit ang isang tao na hindi tumatanggap ng katwiran ng Diyos, ay bahala kayo. Ang Diyos naman ho ang magbibigay ng kahatulan sa mga taong ayaw makinig sa salita ng Diyos. Okay na po ba yun? So yan. At puntahan ko yung salitang espiritu. Para maintindihan mo, yan ay salitang unawa. May diwa ka eh. May diwa yung lalaking mayaman na napunta doon sa Lugar ng mga patay na tinatawag na lugar ng paghihirap. O, di ba? Paano niya maunawaan siya ay napunta doon? Kaya nakakaramdam yung kanyang kaluluwa ng paghihirap, pagdurusa. So yung salitang espiritu, diwa, yan ang iyong unawa. O ibig sabihin, nagkakaroon ka ng kaisipan. O, di ba? Nagkakaroon ka ng unawa o diwa sa mga bagay na nangyayari sa iyo. O, puntahan natin, ano? Yung espiritu, ang malapit na maging malaman natin, ano, yung kahulugan nito, mababasa po natin sa Mangangaral 12:7. So, pupuntahan natin yung Mangangaral 12:7 na kung saan ay mabigyan po tayo ng pagkaunawa. Ano? So, basahin po natin sa Tagalog version. Ito po, at ibibigay ko po sa inyo. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una. At ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Dito, ating unawain ang mga bagay na yan. Sabi po dito, kapag po ang tao'y namatay, babalik sa alabok yung ating katawan, na kung saan dito hinubog ang ating katawang panlupa, ano? Kaya diyan mauuwi din po. Kung papaano nilikha ng Diyos ang tao, di ba? At alam natin yan, mababasa natin yan sa aklat ng Genesis. So hindi na tayo babalik doon. So pinaunawa ko lang sa inyo na kung saan ang tao po ay minold o nalikha sa pamamagitan po ng isang lupa, o nakalagay po diyan, alabok, ano? Alabok, mauwi sa lupa. Ngayon, sinabi po dito, at ang diwa ay mababalik sa Diyos. Ibig sabihin, bakit nagkaroon ng kamatayan? Kasi inuunawa natin, namatay. Kasi yung kanyang katawan, dati mayroong tinatawag na glorified body. Wala yung kamatayan. Nawala yon, kaya nagkaroon ng kamatayan. Ibig sabihin, nagkaroon po ng pagsuway ang tao. Kaya dapat nating malaman na yung diwa mababalik sa Diyos kapag naturuan ito yung ating mga espiritu. Kasi yung sa ibang salin, yung salitang diwa, espiritu. Kung ang espiritu mo ay hindi na sumusunod sa Diyos, ay hindi makakabalik. Kaya yung ating diwa mababalik sa Diyos na nagbigay nito kung ikay marunong sumunod sa Diyos. Bakit? Kasi pupuntahan mo yung mga huling talata. O puntahan natin yung huling talata. Ito ang sinabi. Para malaman mo na yung iyong espiritu o diwa, palitan muna natin ang salin bago natin ituloy doon sa 13 and 14 dahil yun ang sagot eh, di ba? Ito po, basahin natin. Kanina binasa natin Ecclesiastes. So, ibig sabihin po, mangangaral. Ano? Diyan din po sa 12:7. So, basahin natin para malaman natin yung salitang diwa ay ang kahulugan nito ay espiritu. So, basahin natin ito. Kung magkagayon, babalik ka sa lupa Ibig sabihin, pag namatay, ano? Kung saan ka nagmula. At ang espiritu mo ay babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. Ang tanong, paano babalik sa Diyos ang espiritu mo kapag marunong sumunod na? Ito po sa 13 and 14. So puntahan natin. Ngayon nabasa mo na ang lahat ng ito at ang aking huling payo. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos dahil ito ang tungkulin ng bawat tao. Ibig sabihin, kailangan mong sumunod habang nabubuhay ka. Kasi ang pagsunod, kailangan kompleto. Meron kang kaluluwa, may espiritu. Ayan, katawan. Di ba? Paano ka susunod kung namatay na yung katawan? Kaya meron pong tinatawag na pag namatay ang tao, meron kang ginawang hindi pagsunod sa Diyos, hindi ka nakasunod sa kanyang mga utos, dinadala doon sa lugar ng paghihirap para maranasan mo. Ngayon, may chances ba ba sila <laughs> na maligtas? Ayan ang aalamin natin sa mga susunod na talakayan. Ngayon, dahil mahaba yung talakayan ngayon, tingnan naman natin dito ang mga bagay na yan. So tuloy natin sa 14, sapagkat hahatulan tayo ng Diyos. So yun, may paghatol po eh. Kaya kapag hindi ka nagbago, ang espiritu mo, yung diwa mo, mararanasan ng iyong kaluluwa ang paghihirap. Yung sinasabi po ni Jesus doon sa lugar ng pagdurusa. Kaya yung mayaman nagdurusa, naghihirap. Diba? Yun ang unang kamatayan. Ngayon, kung gusto mong makasama sa doon sa kay Abraham, hindi naghihirap, kaaliwan yun. May gumawa ka ng mabuti. Kaya sinasabi dito, mabuti o masama, hahatulan, hayag man o lihim. Kaya yung gawa mo na mabuti, yun ang hahatol sa iyo. Kung ang ginawa mo mabuti, ay hindi ka makakasama doon sa lugar ng paghihirap. Kaya yung espiritu mo ang nagdidesisyon. Malinaw po ba? You're decided sa pamagitan ng iyong espiritong mabuti. Kung ang espiritu mo'y masama, may kawawa ang iyong kaluluwa. So ito ang ating nililinaw sa mga talatang yan. Pero hindi sinasabi doon naghiwalay. Kapag namatay ang tao, nahihiwalay yung kaluluwa at espiritu. Kasi ito ang nilinaw natin dito eh. Di ba? O balikan natin yung 7. Sabi dito, pag namatay ang tao, yung iyong katawan, itong laman natin, nababalik sa alabok ng lupa. At yung diwa mo, kailan mababalik sa Diyos? Kapag marunong kang sumunod sa Diyos. Ang tanong, kapag ba namatay ang tao at hindi marunong sumunod sa Diyos? Kaya yun nangyari doon sa Lucas 16:22-23, na yung lalaking mayaman ay napunta doon sa lugar ng paghihirap. So malinaw po ba? Eh ang espiritu mo mababalik lang kung marunong kang sumunod sa Diyos. O di ba?
Eh, ang pagkaintindi ninyo, iyan palang talatang iyan ay nakabalik sa Diyos. Hindi pa ho, iyan nakalagay naman po. Mababalik sa Diyos kung sinunod mo yung utos. O puntahan natin ang 13:14. Kasi ito yung sagot diyan. Ito ang wakas ng bagay. Yun. Ibig sabihin, kung nagkaroon ng kawakasan ng ating buhay, natapos na ang ating lifespan, halimbawa, nabuhay ka ng 70, 80 o 100 years dito sa mundo, nawakas mo na yon, tapos narinig mo yung mga aral at turo ng Diyos, hindi mo pinakinggan, ay ikapapahamak mo yon. Kaya sabi po dito, ikaw ay matakot sa Diyos. Sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Hindi ba po ba? Kasi kung hindi mo sinunod, wala kang takot sa Diyos, kawawa ang iyong kaluluwa. Maging yung espiritu mo ay magdurusa rin po. Kasi hindi yun makakabalik sa Diyos. Walang babalik sa Diyos kung ang espiritu mo ay masuwayin. Hindi marunong sumunod sa Diyos. Kaya kaibigan, iyan lang ho ang aking paglilinaw sa mga bagay na yan. Ano? At dapat mong malaman, ang mga bagay na yan ay hindi mo dapat palitan yung mga pangungusap. Yan ang masasabi ko sa iyo. Unawain, intindihin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kasi kung ikaw ay mas magaling pa sa Diyos, ay wala na ho akong magagawa. Ang katwiran ng isang taong nangangatwiran wala sa katwiran ng Diyos, ikapapahamak niya. So ilang po mga kapatid, sana nagbigay linaw po tayo at kung gusto po niyo ng ganitong pag-uusap pa, magkakaroon po tayo ng live after ng ganitong paggawa ko ng video. Kung gusto po niyong pumasok sa Google Meet, ilalagay ko po dito sa description nito sa pag-upload ko po. At magkakaroon po tayo ng oras sa Pilipinas, mga 8 o'clock to 9. At ayun ang ating gagawin para kung gusto po niyo ng suggestion, clarification, ano, ating ilinaw pa sa mga bagay na ating napag-usapan. Okay? So hanggang sa muli po ng ating pag-aaral po ng salita ng Diyos, sana naging malinaw po sa inyo, wala pong salitang naghihiwalay kundi paghihiwalay. Yan ang ating natuklasan sa banal na kasulatan na binasa po natin sa aklat ng Hebreo 4:12. Hanggang sa muli po mga kapatid, God bless you po sa inyo lahat. See you next video. Don't forget to like and subscribe to our channel. God bless.